Yan mga loves, magandang araw. Kami ay maghalo-halo ng lupa, buhangin, bualaw at saka ayon yung aming ano ng uling, durog ng uling para sa aming gagawing pagpupunlaan ng aming mga itatanim. Ayan. Yan mga loves yung ah, pinag-anuhan, tanggalan ng ano ng palay, ng bigas at saka yung ano, bualaw at saka yung pinagka, yung durog na ano ng uling. Kaya sinasama namin yan dyan mga loves para sa aming lupang pagtataniman. Ay, kasi pag dito ka sa tabi ng dagat at purong buhangin lang, di mo ginawa ng paraan, ay na, pagka walang ulan, masyadong mainit yung buhangin, ay namamatay ang aming mga tanim. Kaya ang ginagawa namin ay nanghihingi ako ng bualaw, yung lupa na galing sa bukid, at saka yan nga, yung pinag-anuhan ng uling. Yan ang pinagsasama-sama namin mga loves. Minimekos-mekos. O, ayan, para lang nagko-construction mga loves. Ayan, paghalo-haloin, pagkatapos saka namin ilalagay dun sa mga sako. Ayun yung mga sako nakasabit, oh. Naika, nakaipon na naman kami ng mga sako. Diyan, nakapulot yung ibang mga naaano diyan, napupulot namin. Isinasabit ko diyan sa bakod namin para pagka mayroon kaming itatanim, eh di sa sako na lang namin itatanim mga loves. Ayan, nahalo na niya para magsama-sama na yung mga ano, mga nilagay niya dyan ng mga pampataba. Ayan. Tapos itong mga papel na ito mga loves, yung pinagbabalutan ng pansit bato, hinihingi ko yan. Ayan, isasama rin yan dyan. Kasi pampataba din yan mga loves. Ganyan ang ginagawa namin sa aming pinagtataniman. Kaya naman yung aming mga tanim, kita nyo yan, oh, kahit nasa tabi kami ng dagat, malulusog at matataba. Oh, ayan mga loves, yung basang papel, nabasa na yan kasi nilagay ko nga doon sa may kanto, nabasa ng ulan. Pero okay lang yan. Ayan at ginugutay-gutay ng aking partner para isama dyan sa aming pinaghalu-halong buhangin, lupa, tsaka yung bualaw, tsaka yung pinag-anuhan ng uling. Ayan, oh. May halo-halo niya yan mamaya mga loves. O, ayan mga loves, at ilalagay na ng aking partner sa mga sako yung aming namekos-mekos na pagtataniman. Ayan, sure yan mga loves, mataba yan. Kasi yan ay lagi namin ginagawa. Ayan. Sako lamang ang aming taniman mga loves. At kung bibili pa naman kami ng paso ay ang mahal man ba ganun. Ay yung mga sako minsan, may mga nagdadala dito ng mga bahog ng pato, napapalagay sa sakong ganyan. Ayan, di na na kinukuha, ay di iniipon ko. Umalis ka dyan naman, ano, beauty. Oh, ang kulit oh. Gusto rin namang maki-extra eh. Oh, ayan mga loves.
Ayan po, marami kaming napaglagyan. Oh, kapag ka nakapagpunla na kami, pwede na namin yan dyang ipaglilipat. Tunaw na rin dyan yung mga hinalo namin. Ibig sabihin, mix-mix na yun. Kasi magpupunla pa lang naman kami. At may natira pa, titingin ako doon sa gitna, doon sa may kila nanay kung may, may planggana sila doong sira na hindi na ginagamit. At yun ang ilalagay namin yan. At sayang. Oh, yun lamang. Magandang araw.